Hoy! Hindi ka na.
Sakto din kasi yung ano ng video. Nag-video si
Wala pa kami curtain.
Ay, no.
Dati hindi naman nila kailangan ng ganyan, ah. Nung panahon noon.
Ang alin?
Sa ngayon po, necessity na siya. Parang yung mga cellphone na hawak nila.
Ah. Naka-video na.
Ang galing
Ah, video ka na. I-demo natin kung paano.
Yes.
Pindutin ba? Ilang pindutin? Nasa baba.
Anong pinipindot?
Dalawa. Ito yung sa sa baba. Hindi ko alam kung para sa ito isa. Alin? Ito isa. Ah, pang atras, pang balik.
Balik. Oh, yan. Now, now he knows.
Ayan. <laughs> Pwede na tayong bumiyahe ng Bicol. Lazy boy. <laughs> Lazy boy.
Mm, ayan. Ikaw, ano pong nais niyong ipabat ipabatid sa mga manonood?
Wala na akong masasabi, Elphaba.
<laughs>
Di ba nagsisimula?
One, two, ngiti. Ngiti. One, two, three.
Dito mo.
One, two, three. One, two, three.